Yo, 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 what's up mga kaburaot? Ito na naman at kakain ako dito sa aking mga kamag-anak. Hindi ka nakain nito, alam ko, wag mo lang panoorin ito, rich kid kasi ang ulam namin karne. Wow, special yan ay ng mga sahog-sahog niya. Ang aming master chef, Boylo, gano'n, ayan, ginayat na ginayat na hayop na yan. Ayan, tinadtad na kasi madami kami pang isang pamilya. Ayan ang favorite ko talaga nilalamutak. Yung sibuyas at bawang, kahit ilaw kinakain. Ayun at sinangag na nga, ewan ko anong tawag dyan, si ganyan biyahe ng aming master chef. Ayan, nilahat na ang karne. Wow, ang sarap ng karne. Ingit kayo, wala kayong ganyan. Kami na nakakaulam ng ganyan, ngayon tagulan. So ayun, nilagay na namin yung another karne, ang lalaki. Yun, pero hati-hati kami dyan, bawal kainin yung karne, pampalasa lang, nilagyan pa ng tubig. Sa amin mo lang makikita, pati takip. Ilalagay namin para mas malasa siya lalo. Haluin mo nang haluin, ayun at malapit na maluto, iniintay lang namin yung makuluan. Pagkakulo niya, sabay chibog na rin kami lahat, ayan din ang aking mga pinsan, ang gugwapo, pero mas gwapo ako. Ayan, ang lakas niya naman kumain, may video yan mga pinsan, okay, palata ka rin sa akin. Maliit lang. Ang late naman niya, walang niya. Kaya ganyan, sakto lang yan, ba't mo na agad habang mainit pa't na usok-usok. Alam nung gutom na ako, ilagay mo na, no? Hindi mo naman nilagay pisan eh, pero okay na, sige, gulay na lang ilagay mo sa akin kasi gulay naman talaga yung pinapa-favorite ko ngayon. Lalo na't napapakondisyon ako, wow, umuusok pa, grabe, kita nyo ba? Ayan, ang laki naman ng bunganga nitong hayop na to, may laki talaga ng bunganga, oh. Niluwa pa ang hayop, ay mga pinsan ko nagkakain na. Yan, simple lang yan mga yan, pero gutom na yung maanghang yung pagkain na yun si Master na yun, ubos, pati plato, kainin ko na sana kasi ang tigas. So ayun, nagutos na rin tayo, bumili ka ng Coke para tigok. Ayan, iinom na ako ng Coke, hindi ko matiis, kada kakain ako talaga dapat may Coke kasi para ilalamunan ko yung kinain ko bumaba agad. So hanggang dito na lang, follow nyo naman ako, hayop kayo, puno kayo panonood pang babas. Yun lang, bye-bye, lagaw!